Buong buwan kang nagsusumikap, pero pagdating ng sweldo mo, parang nakatadhana na sa kinabukasan, bills come and go, at sa huli, may natitira pang buwan at walang pera. Pero, paano kung sabihin ko sa iyo na ang problema ay hindi kung magkano ang kinikita mo, kung paano mo ginagamit ang sweldong iyon? Oo, ang tamang paraan ng paggastos ng iyong sweldo ay maaaring ang naghihiwalay sa pagwawalang kilos, sa kalayaan, sa pananalapi. At ang pinaka-curious na bagay, libu-libong tao ang yumaman lamang sa kung ano na ang kanilang kinikita. Walang mana, walang hampas ng suwerte, at walang dagdag na kita. Itinuro ni Brian Tracy, isa sa mga pinakadakilang tagapayo sa edukasyon sa pananalapi, na kung paano mo pinangangasiwaan ang pera na mayroon ka na ang tumutukoy sa iyong hinaharap. At ang pinakamasama, karamihan sa mga tao ay hindi alam na sinasabotahe nila ang kanilang sariling kayamanan, buwan-buwan, sa katahimikan. Sa video na ito, matutuklasan mo kung paano gawing tunay na plano sa pagbuo ng yaman ang iyong sweldo, ang eksaktong kinikita mo ngayon. Sa mga praktikal na hakbang, simpleng pagsasaayos at bagong pananaw sa pera, mauunawaan mo kung ano ang hindi naituro sa iyo ng iba tungkol sa personal na pamamahala, pag-iisip sa pananalapi at kalayaan. O, at sa huli, matutuklasan mo ang pinakamakapangyarihang ugali ng mga tahimik na milyonaryo at kung paano ito ilalapat ngayong buwan. Kung gagamitin mo ang iyong buong sweldo para lamang mabuhay, hindi ito gagana para sa iyo. At dito nagsisimula ang pagkakaiba ng mga nagbabayad lamang ng mga bayarin at ng mga nagtatayo ng yaman. Ginagamit ng mga mayayaman ang kanilang pera tulad ng isang binhi. Naglalaan sila ng maliit ngunit madiskarteng bahagi upang magtanim ng isang bagay na maaaring makabuo ng mga kita sa hinaharap kahit na tila hindi ito gaano sa una. Maaaring ito ay isang kurso, isang kasangkapan, isang simpleng ideya. Ang sikreto ay nasa buwanang pag-uulit. Ang mga nagtatanim bawat buwan ay umaani ng kalayaan sa pananalapi. At ang mga kumukonsumo ng lahat ay nananatiling nakulong sa parehong cycle. Ang isang karaniwang pagkakamali ay ang pag-iisip, "Pero hindi ako kumikita ng malaki kaya hindi ako makapag-invest." Posible kung magsisimula ka sa maliit ngunit may layunin. Itinuro ni Brian Tracy na kahit $10 na namuhunan ng maayos bawat buwan ay lumilikha ng domino effect sa paglipas ng panahon. Ang tila maliit ngayon ay maaaring maging mapagkukunan ng passive income sa hinaharap.
At hindi tungkol sa mga himala o mga pangakong mabilis yumaman ang pinag-uusapan natin, ngunit tungkol sa paggamit ng kung ano ang mayroon ka ng mas matalino at madiskarteng. Kaya ang totoong tanong ay hindi magkano ang kinikita mo, ngunit sa halip magkano sa iyong kinikita ang iyong inilalaan para sa iyong kinabukasan. Pagbebenta ng isang bagay na simple, pagbibigay ng maliit na serbisyo, pamumuhunan sa maliit, ito ay mga gateway. Karamihan ay hindi yumaman dahil naghihintay silang kumita ng mas malaki bago magsimula. Samantala, ang mayayaman ay nagtatayo ng mga ari-arian gamit ang mayroon na sila. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng marami. Ito ay tungkol sa pagsisimula na may kaunti, may pare-pareho, may paningin. Isipin na magtabi ng $20 sa isang buwan at gamitin ang pera na iyon para sa isang bagay na kapaki-pakinabang. Paglikha ng isang digital na produkto, pagsisimula ng isang channel, pamumuhunan sa isang stock, pagbili ng isang libro na nagbabago ng buhay. Sa loob ng isang taon, bilang karagdagan sa paglago ng pananalapi, magkakaroon ka ng mga bagong kasanayan at lumikha ng isang ganap na naiibang pag-iisip tungkol sa pera. At ang pinakamagandang bahagi ng hindi umaasa sa pagtaas, promosyon o swerte. Dahil ang mga kumikilos sa ganitong paraan ay hindi na naghihintay ng tamang sandali. Gumagawa sila ng mga pagkakataon gamit ang mayroon na sila. At ito ang pundasyon ng kalayaan. Ang paggawa ng iyong sweldo ay gumagana para sa iyo, hindi ang kabaligtaran. Mula rito, nagbabago ang lahat. At sa susunod na seksyon, makikita mo kung ano ang ginagawa ng mga mayayaman bawat buwan na pinakasimpleng binabalewala. Bago isaalang-alang ang pamumuhunan sa mga stock, real estate o mga negosyo, ang mayayaman ay namumuhunan sa kanilang sarili. Isa ito sa pinakadakilang aral ni Brian Tracy. Sa likod ng bawat taong malaya sa pananalapi ay isang taong naglaan ng oras at pera sa kanilang sariling paglago. Mga libro, kurso, mentoring, workshop, wala sa mga ito ang gastos. Ito ay isang pamumuhunan. Ang bawat dolyar na ipinuhunan sa iyong kaalaman ay nagbabalik ng mas marami dahil pinalalawak nito ang iyong kakayahang kumita ng higit pa, gumawa ng mas mahusay na mga desisyon at makakita ng mga pagkakataong hindi nakikita ng karamihan. Maraming tao pa rin ang nag-iisip na magbayad para sa isang kurso, ngunit huwag mag-isip ng dalawang beses tungkol sa paggastos ng pera sa takeout o isang piraso ng damit na hindi nila kailangan. Sinasalamin nito ang limitadong pag-iisip sa pananalapi. Inuuna ang agarang kasiyahan kaysa sa pagbuo ng mas kasiyasyang hinaharap.
Ang pamumuhunan sa iyong sarili ay hindi kailangang magastos. Minsan, ang nagpapabago sa iyong buhay ay isang $10 na libro o isang video na nagtuturo sa iyo ng isang bagong kasanayan. At higit pa, pinahahalagahan ng merkado ang mga nagpapahalaga sa kanilang sarili. Sa bawat bagong kasanayan, nagiging mas bihira ka, mas handa, at mas mapagkumpetensya. Maaari itong isalin sa mga promosyon, bagong trabaho, side project, at dagdag na kita. Habang umuunlad ka, sumusunod ang iyong kita. Habang ang karamihan sa mga tao ay naghihintay para sa isang bagay na magbago mula sa labas, ang mayayaman ay kumikilos mula sa loob. Alam nila, ang pinakamagandang asset ay ang kanilang sariling isip. Ngunit, ang pinakamakapangyarihang bagay tungkol sa pagpipili ang ito ay ang domino effect. Ang kursong kukunin mo ngayon ay maaaring magbukas ng mga pinto 6 na buwan mula ngayon. Ang pang-araw-araw na gawi sa pagbabasa ay maaaring magbago ng iyong mindset magpakailanman. Ang pamumuhunan sa iyong sarili ay isang tahimik ngunit malalim na pagbabago. Ito ay tulad ng pagdidilig ng halaman araw-araw. Walang nakakakita kaagad ng paglaki, ngunit ang mga resulta ay nagiging malakas sa paglipas ng panahon. At kung ikaw ay nagtataka saan ako magsisimula, magsimula sa kung ano ang pinaka nakakaabala sa iyo ngayon. Kung ito ay kawalan ng kontrol, pag-aralan ang pananalapi. Kung kinikita, matuto kang magbenta. Kung ito ay takot, magtrabaho sa iyong mindset. Ang mahalaga ay gawin ang unang hakbang dahil sa susunod na seksyon, pag-uusapan natin kung saan natutulog ang iyong pera at maaaring mas naantala nito ang iyong kalayaan sa pananalapi kaysa sa iyong napagtanto. Ano ang silbi ng pag-iipon ng bahagi ng iyong sweldo ng may pagsisikap kung ang pera ay nakaupo lamang doon, natutulog sa isang account na walang ibubunga? Maraming mga tao ang nagiiwan pa rin ng lahat sa kanilang mga checking account kung saan ang pera ay nabubulok ng inflation nang hindi man lang napagtatanto. Ito ay tulad ng pagbuhos ng tubig sa isang tumutulo na balde. Kahit anong pilit mong punan ito, ito ay palaging tumutulo. Ang sikreto ng mayayaman ay simple. Ilagay ang iyong pera kung saan ito gumagana para sa iyo kahit habang natutulog ka. Isang account na may interest, isang pangunahing pondo sa pamumuhunan. Ang mga opsyon na ito ay kumikita na ng pera ng higit pa kaysa sa pag-iiwan dito na walang ginagawa. Itinuro ni Brian Tracy na kailangan mong kumilos bilang isang tagapamahala at ang isang mahusay na tagapamahala ay hindi nagiiwan ng mga mapagkukunan na walang ginagawa.
Ang pera ay kailangang gumalaw, lumago, dumami, kahit maliit lang. Ang mahalaga ay ginagamit ito sa madiskarteng paraan at higit pa, nakakatukso ang walang ginagawang pera. Kung nakikita ito sa iyong checking account o sa iyong bank app, tumataas ang pagkakataong gastusin mo ito sa mga kalokohang bagay. Kaya naman natututo ang mga mayayaman na itago ang kanilang pera sa kanilang sarili. Parang kakaiba? Well, ito ay gumagana. Ang pag-automate ng mga paglilipat sa isang hiwalay na account na may pang-araw-araw na kita ay isang simpleng kilos na nagbabago sa lahat sa katagalan. Kung nagtatago ka pa rin ng pera sa ilalim ng iyong digital mattress, ibinibigay mo ang iyong mga pagsisikap sa bangko ng libre. At salamat sa iyo ng bangko, bagamat hindi ka nasisiyahan sa interes, kukunin nito ang iyong balanse at ini-invest ito na kumikita mula sa kung ano ang maaaring sa iyo. Ang pera ay kailangang nasa isang lugar na nagdudulot ng kita kahit na maliit ngunit matatag. Yan ang naghihiwalay sa nagmamadali sa matalino. Ang simpleng pagbabago ng ugali na ito, paglipat mula sa isang hindi nababagong account tungo sa isang madiskarteng account, ay inuuna ka sa karamihan ng populasyon. At kung mananatili ka dito sa loob ng 6 na buwan, makikita mo ang nakakagulat na mga resulta. Sa susunod na paksa, matutuklasan mo ang isang malakas na ugali. Bayaran ang iyong sarili bago magbayad ng anumang mga bayarin. At ito ay maaaring maging game changer para sa iyong financial freedom. Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang aral sa financial literacy at isa rin sa mga pinakanakaligtaan. Karamihan sa mga tao ay tumatanggap ng kanilang sweldo at agad na nagsimulang magbayad ng mga bayarin, mga utang, mga pamilihan at mga bayarin sa bahay. At pagkatapos lamang, kung mayroon silang natitira, isasaalang-alang nila ang pag-iipon. Ngunit kabaligtaran ang ginagawa ng mayayaman, binabayaran muna nila ang kanilang sarili. Bago ang anumang iba pang obligasyon, nagtabi sila ng isang nakapirming halaga upang mamuhunan sa kanilang sariling hinaharap. Ang mindset na ito ay nagmula sa mga may akda tulad nina Brian Tracy at Robert Kiyosaki na palaging nagtuturo na kailangan mong ituring ang iyong sarili bilang isang prioridad. Ang pagbabayad muna sa iyong sarili ay nangangahulugan ng pagkilala na ang iyong kalayaan sa pananalapi ay mas mahalaga kaysa sa anumang agarang pagkonsumo. Ang paglalaan ng 10% Ng iyong sweldo sa sandaling dumating ito sa iyong account at idirekta ang halagang iyon sa mga pamumuhunan, ipon o edukasyong pinansyal ay isang gawa ng paggalang sa sarili. Maraming tao ang nag-iisip na hindi nila ito magagawa dahil maliit na ang kanilang sweldo. Ngunit narito ang isang tip: kung hindi ka mabubuhay sa 90%, halos hindi ka mabubuhay sa 100. Ang pagkakaiba ay nakasalalay sa disiplina, hindi sa dami. Ang mga nagsisimula sa maliit at patuloy na gumagawa ng magagandang resulta sa paglipas ng panahon. Ito ay tulad ng pagtatanim ng isang buto. Tila hindi gaanong mahalaga sa una, ngunit ito ay lumalaki sa isang puno na namumunga. Isipin ito sa ganitong paraan. Sa tuwing babayaran mo muna ang iyong sarili, bumibili ka ng kaunting piraso ng iyong kalayaan. Sinasabi mo ang hindi sa pang-aalipin ng mga bayarin at oo sa isang hinaharap na walang inis. At umuulit ang desisyong ito buwan-buwan. Ito ay tulad ng paglalagay ng iyong sariling oxygen mask bago tumulong sa iba. Hindi ito makasarili. Ito ay karunungan. Pagkatapos ng lahat, ang mga nag-aalaga sa kanilang sarili ay maaaring mas mahusay na pangalagaan ang lahat ng bagay sa kanilang paligid. Kung tumunog iyon, magugulat ka sa susunod na hakbang dahil kung paano mo ginagastos ang natitira ay tumutukoy din sa iyong kapalaran sa pananalapi. Sa susunod na paksa, pag-uusapan natin kung paano hinuhubog ng iyong paggastos ngayon kung sino ka bukas. Maghintay doon dahil ngayon ay darating ang isang mahalagang punto ng pagbabago. At kung ang content na ito ay nakakatulong sa iyo na makakita ng pera sa ibang paraan, samantalahin at mag-subscribe sa channel. Marami pang darating na magpapabilis sa iyong pagbabago sa pananalapi. Matapos bayaran ang kanilang mga sarili, hindi hinahayaan ng mga mayayaman na maupo ang kanilang pera, sinadya nilang ilipat ito. Ito ay simple, ngunit ito ay isang laro changer. Bagamat iniisip lamang ng karamihan sa mga tao ang tungkol sa pag-iipon o paggastos, ang mga may nabuong pag-iisip sa pananalapi ay nauunawaan na ang sikreto ay nasa paggawa ng pera. Tinatawag ni Brian Tracy ang estratehikong paglalaan ng mapagkukunan na ito. Ang pera ay dapat dumaloy tulad ng isang ilog na nagdidilig sa mga tamang lugar ng iyong buhay, hindi nag-iipon sa mga walang kwentang puddles. Hinahati nila ang kanilang sweldo sa malinaw na tinukoy na mga bahagi.
Isa upang mapanatili, isa upang lumago, at isa upang dumami. Nangangahulugan ito na hindi lahat ng ito ay napupunta sa mga bayarin at obligasyon. Ang bahagi nito ay ginagamit upang makabuo ng mas maraming pera sa pamamagitan man ng pamumuhunan, personal na pagpapahusay o partikular na mga pagkakataon. Ang malinaw na dibisyong ito ay nagbibigay ng tungkulin at direksyon ng pera. Ang mga nakatira sa autopilot sa kabilang banda, nagbabayad ng lahat ng mabilis at umaasa sa ilang natitira. Ang resulta, ito ay hindi napupunta sa basura. Ito ay hindi kailanman lumalaki. At narito ang kapansin-pansing pagkakaiba. Ang mayayaman ay kumikilos bilang mga tagapamahala ng kanilang sariling cash flow. Sinusuri nila kung ano ang sulit na bayaran ng maaga, kung saan may katuturan ang mga installment, kailan gagamit ng credit na may mga benepisyo, at kung saan hahanapin ang mga perk tulad ng cashback, mga diskwento at milya. Ang mahihirap bumibili dahil mura. Ang mayayaman ay bumibili dahil may sukli, tila banayad, ngunit sa katagalan, ang pag-uugali na ito ay nag-iipon ng mga pakinabang. Gusto mo ng totoong buhay na halimbawa? Ang ilang mga tao ay nagbabayad ng lahat ng kanilang mga bill gamit ang isang card na bumubuo ng mga puntos. Ang mga puntong ito ay na-convert sa milya, na pagkatapos ay naging mga flight, na pagkatapos ay makatipid. Ang lahat ng ito sa pamamagitan ng pagpapadaloy ng pera ng matalino, habang ang iba ay gumagamit ng mga card bilang extension ng kanilang kita at nagiging hostage sa mga rate ng interes. Parehong paraan ng pagbabayad. Ganap na magkakaibang mga layunin. Ang nakataya dito ay hindi kung magkano ang kinikita mo, ngunit kung paano mo ilalaan ang pumapasok. Ang perang ginastos ng hindi maganda ay nawawala. Ang pera na ginastos ng maayos ay nagiging leverage. Kaya bago ang bawat paggasta, tanungin ang iyong sarili, nagbibigay ba ito sa akin ng isang pagbabalik? Inilalapit ba ako nito sa kalayaan sa pananalapi? Kung ang sagot ay hindi, maaring oras na para mag-redirect. At higit sa lahat, maaari mong simulan ang paggawa nito sa iyong susunod na sweldo. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat. Ngunit kung sisimulan mong ituring ang pera bilang isang madiskarteng tool, mararamdaman mo ang pagkakaiba sa loob lamang ng ilang buwan. At sa susunod na seksyon, makikita mo kung paano ginagamit ng mayayamang tao ang mga buwanang layunin at ritual para mapanatiling buhay ang diskarteng ito. Manatili sa akin. Kung mayroong isang bagay na nagbubukod sa mga yumaman sa mga namumuhay ng walang pag-unlad. Ito ay ang kalinawan ng mga layunin. Hindi hinahayaan ng mga mayayaman na magsimula ang buwan ng basta-basta. Nagtatakda sila ng mga layunin, sinusubaybayan ang pag-unlad at gumagawa ng mga ritual na nagpapanatili sa kanila na nakatuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang pagsasanay na ito na itinuro ni Brian Tracy ay nagbabago ng mga pagnanasa sa mga konkretong resulta. Kung tutuusin, ang mga hindi alam kung saan nila gustong pumunta ay tatanggap ng anumang landas at anumang gastos. Bawat buwan, sinusuri ng mayayaman ang kanilang maikli at pangmatagalang layunin. Maaaring ito ay pag-iipon ng $200, pamumuhunan ng 100, paggalugad ng bagong pinagmumulan ng kita o pagputol ng hindi nakikitang gastos. Ang mahalaga ay may target dahil kapag may goal ka, may patutunguhan na ang bawat papasok na pera at pinipigilan nito ang basura. Napansin mo na ba kung gaano kadaling gumastos ng walang layunin kapag wala kang malinaw na layunin? Ganyan talaga ang iniiwasan ng mayayaman. Gumagawa din sila ng simple ngunit makapangyarihang mga ritual. Sinusuri ang kanilang bank account unang bagay araw-araw, pagsasaayos ng mga spreadsheet tuwing Biyernes, pakikipag-usap sa kanilang pamilya tungkol sa pera isang beses sa isang linggo. Ang mga ritual na ito ay nagiging mga gawi at ang mga gawi ay humuhubog sa kanilang pinansyal na tadhana. Kahit na mahirap pa rin ang pera, ang pagpapanatili ng pag-uugaling ito ay nagbibigay daan para sa paglago sa hinaharap. At ang pinakakagiliw-giliw na bagay ay ang mga ritual na ito ay nagdudulot ng kagaanan. Kapag mayroon kang kalinawan, ang pera ay tumitigil sa pagiging pabigat at nagiging kasangkapan. Pakiramdam mo ay may kontrol ka, hindi na hostage ng mga bill o invoice. Binabawasan nito ang pagkabalisa sa pananalapi at pinatataas ang kumpiyansa. Isipin ang pamumuhay bawat buwan na may isang plano, isang direksyon at isang tunay na pakiramdam ng pag-unlad, nakakapagpalaya. Kung hindi mo pa ito nagawa noon, magsimula ngayon sa maliliit na layunin. Mag-ipon ng $50 ngayong buwan, magbasa ng libro tungkol sa pamumuhunan sa ika-30, alisin ang isang emosyonal na gastos bawat linggo. Ang sikreto ay consistency. Ang maliliit mahusay na naisakatuparan ng mga ritual ay nagtatayo ng malaking kayamanan sa paglipas ng panahon. At sa susunod na hakbang, pagsasama-samahin namin ang lahat ng iyong natutunan sa ngayon at ipapakita kung paano ito ilalapat kahit na maliit pa ang iyong sweldo. Dahil ang pagbabago sa pananalapi ay nagsisimula sa mga simpleng aksyon na ginagawa bawat buwan, ng walang kabiguan. At ipapakita sa iyo ng susunod na seksyon kung paano gawing agarang pagkilos ang kaalamang ito. Ngayon na nakita mo na ang hakbang-hakbang na proseso, isang bagay ang dapat na malinaw. Ang problema ay hindi kailanman ang iyong sweldo. Ang tunay na salarin ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa mo buwan-buwan nang hindi sinasadya. Mayaman at mahirap ay nakatira sa iisang mundo, nahaharap sa mataas na presyo, hindi inaasahang gastos at mga bayarin. Ngunit habang ang ilan ay nabubuhay sa autopilot, ang iba ay nagsasagawa ng gulong ng kanilang sariling mga pinansyal na buhay. Ang kayamanan ay hindi nagsisimula sa isang malaking pakinabang. Nagsisimula ito sa maliliit na gawi na ginawa ng tahimik, paulit-ulit na paulit-ulit. Ito ay ang ritual ng pagbabayad sa iyong sarili muna. Ito ay pamumuhunan bago gumastos. Ginagawa nitong $100 ang isang bagay na lumalaki at kahit na sa tingin mo ito ay maliit ngayon, ang hinaharap ay magpapasalamat sa iyo para sa kung ano ang iyong nasimulan ngayon. Ang tanong ay nananatili, magpapatuloy ka ba sa reaksyon sa iyong paggastos? O ikaw ba ang bahala sa sarili mong pera? Magpapatuloy ka ba sa paniniwalang kailangan mong kumita ng higit pa upang makagawa ng pagbabago? O gagawin mo ba ang mayroon ka na sa isang kasangkapan para sa kalayaan? Ang sagot ay nasa iyong mga aksyon simula ngayon. Kung naabot mo na ito, ito ay dahil talagang gusto mong baguhin ang iyong buhay. Kaya paano ang paggawa ng pampublikong pangako sa mga komento? Sumulat, "Gagamitin ko ng matalino ang aking sweldo." Ito ay magpapatibay sa iyong pangako sa iyong sarili at maaring magbigay ng inspirasyon sa iba na magsimula rin. At kung ang nilalamang ito ay tumutugon sa iyo, mag-subscribe sa channel ngayon. Dito, matututuhan mo araw-araw kung paano bumuo ng kayamanan na may mayamang pag-iisip, pare-pareho ang mga gawi at praktikal na mga saloobin, kahit na nagsisimula sa maliit. At syempre, ibahagi ang video na ito sa isang taong karapat-dapat din sa pambihirang tagumpay na ito. Sama-sama tayong umunlad sa katahimikan at umani ng doble.